So yan, dumayo na naman tayo para magpakasta.
Bilis na, bayaw. Hindi ko nadali.
So hindi natuloy kasi yung pinangkasta natin si Inday sa Dapod.
Pero hindi ko nadali ng picture.
Ito na nga, naisahan na si Inday. So nakaunang sumpit na ang boang na ito. Boer Anglo ang lahi ng isang malaking ito na barako. So papangalawahan na si Inday. Yan, palatandaan na naglalandi na. Yung buntot ay galaw ng galaw at saka maingay ang babae. At ang palatandaan naman sa lalaki na naglalandi ng babae, yung nagwawabol yung kanyang dila, yung kanyang mukha, no, na ibig sabihin, yun na yung tamang time. So yan, nakadalawa na si Boang kay Inday. So hanggang pangatlo to, hintayin natin. Magpapahinga. So dito, pagka sa barako, bawal yung maraming ulit na kasta kasi manghihina sila. So hanggang tatlong kasta lang para sure ball na buntis na yung babaeng kambing. Tandaan na dumadayo tayo sa pagkasta kasi bawal yung inbreeding, no? Bawal yung magkakalahi yung mag-aasawahan. So liliit o magkakaroon ng diferensya yung mga baby nila. So dapat iba-ibang lahi para mas malaki yung magiging produkto nila.
Ay, wag muna. Di ko na.
Ito yung panahon na winali na namin si Inday sa pagpapadede ng kanyang anak para maglandi na nga siya. So 2 weeks na winalay namin siya, yun, naglandi na si Inday. So importante talaga yung nakokondisyon ulit yung katawan nila para maglandi. So yan, kaya dinala na namin dito si Inday agad, baka malipasan pa. So dito, para masiguradong buntis na si Inday after 21 days na nakastahan siya, pag hindi na siya ulit naglandi, ibig sabihin buntis na siya dito sa Boang. So sa Boer na Anglo.
Mapait kasi yung ano.
Si Inday pala ay upgraded. So si Inday din ang pinakamabait at maganda magbigay ng produkto. Kaya kahit matanda na si Inday, hindi pa namin siya binibitawan kasi nagbibigay pa siya ng magandang produkto. Saka mabait to, hindi siya sakitin, malakas ang pangangatawan dahil alaga din namin siya sa vitamin, saka sa pag-aaruga.
Ilang araw hindi na nakakalabas.
Yun na yung pangatlo.